Good morning mga master. Mag-fishing na naman po tayo. Kaya samahan niyo uli ako ngayon. At manghuhuli ulit tayo ng bluegill. Binalikan ko yung spot uli. Ito lang ang paborito naming spot ni Kuya. Kasi tago, tago siya. Ibig sabihin, wala sa tabing kalsada. Okay, let's go.
Meron, tatlo.
Awa, nandito sila, wala dun.
Wala? Dumaan kasi yung nagbabangka eh, wala na.
Ano, wala?
Oo, eh, doon pa mismo sa pinaghagisan ko. Wala doon?
Wala. Kahit na kuting, wala.
Doon pa mismo dumaan kanina. Layo-layo ko naman palang pupunta.
Ayun oh, huli. Fish on mga master. Unang huli natin. Nandito sila kuya.
Ayun nga.
Okay. Aray. Yung mga master, umihi na. Huli. Tuhugin na natin mga master. Hindi ko pa dala yung ice box. Ito lang muna. Sa plastic. Okay. Yun, huli. Huli na master. Oh. Lakas din sa 2 pound test. Mga master, yung line ko pala 2 pound lang. Ayan oh. Huli, pangalawa. Laki oh, ganda. Good size. Mga master, good size oh. Tuhugin na natin uli. Yan siya oh. Ayan, nakadalawa na tayo mga master. Hagisan uli natin. Hagisan natin.
Yun, huli. Huli na ako, master. Kill ya. Kill ya. Yeah, master. Good size. Ah, maliit. Yan, nakatatlo na tayo, master. Yun, huli na oh. Huli na, master. Nilubog na niya oh. Lakas. Malakas din, master, sa 2 pound test. Kill ya. Kill ya. Kuya, mukhang papagod na naman tayo maglinis nito ah. Yan mga master oh. Good size, kunin na natin to. Huli rin si kuya oh.
Maganda nga yung
Gaganda ng size niya. Ayan oh, kaapat na tayo. Maaga-aga uwi namin ngayon. Mga master, kasama ko pala si Kuya Ed. Kuya, kumuwi ka nga.
Hi! <laughs>
Ayan, gisan uli natin. Whew, ganda ng panahon. Gisa natin. Yun, huli, master. Kuya, nandyan lang sila sa malapit masyado. Ah, master, huli, ang laki. Ang lakas pala. Kaya, good size oh.
Yan si kuya may huli rin oh. Yan oh. Oh, kaway dyan kuya, kaway. <laughs> Ganun lang kami ni kuya, nag-enjoy. Ito mga master oh. Lagay natin sa ano, sa ating lagayan. Okay. 5 good sizes na mga masters. Wow, ang ganda ng panahon. Thank you Lord. Maliit lang sira pero matinding magtanggal ng pain, ano? Ano? Tindi. Pag hindi mo nabantayan, ubos eh. Huli si kuya oh. Hataw, yun, nalaglag. Yun, huli. Huli! Oh, lakas din. Malakas. Uy, mukhang basto ah. Ah, hindi bluegill. Yan, baby, ang laki. Good size, master. Good size siya, master oh. Yan, master. Kunin na natin. Perito ka mamaya. Okay, okay na rin siya. Saan kaya maisabit ito? Ah, dito muna. Sabit ko muna dito. Ayan. Sabitan tayo eh. Ah. Kamakawala. Whew! Gisan puli natin. Yun, may naghuli ng mga siguro bass. Thank you, Lord. Gisan uli natin. Fish on.
Ang gaganda ng mga size nila, ano kuya? Yan oh, master. Ay. Kasing lalapad siya mga master ng palad ko. Bagay, maliit lang palad ko. Hehe. Kunin na natin to master. Okay. Hagisan uli natin. Woo! Saglit lang ah. Anuin ko lang to. Isang hagis.
Para mainitan yung tiyan.
Yeah, okay na yan. Thank you. Yun, huli na. Kung kailan ako nag-ano. Uy, hindi ko nakuha. Sayang. Lumubog. Ayun oh.
Wala na.
Yun, huli. Kung kailan magkakape.
Yan, maganda. Mainitan yung tiyan.
Hagisan mo dun kuya, medyo banda-banda ron. Nandun sila eh. Kakape na sana ako eh. Ayaw mo akong pakapihin ha.
Laki pa oh.
Laki oh. Holy shit. Mamma mia. Puti na lang nakuha kita. Laki oh mga master oh. Mga master. Eksakto namang namatay yung camera ko. Nakahuli ako. Laki oh. Yan oh. Dalawang palad ko na mga master. Oh. Yan oh. Mga master, kape lang pala inaantay. Para makahuli ng malaki. Iyon na nga eh. Master, huli. Ano ka? Good size. Good size. Good size, master. Oh. Good size. Yan, master. Oh. Kunin na natin to. Ito, master, ang laki ng nahuli ko. Laki.
Kuya, dito na sila sa malapit oh. Nakadalawang sunod na ako.
Dito ang malapit.
Oo. Sa unahan lang natin. Masyadong malayo ang tapon pala natin kaso malito. Oh, good size din pala.
Diyan lang pala sila sa malapit.
Oo. Masyadong malayo yung tapon pala natin. Ayan oh, dyan lang oh sa unahan pa ng konti. Yung mga master oh.
Tapon tayo ng tapon sa malayo, diyan lang pala.
Tapon kami ng <laughs> tapon sa malayo. Andyan lang pala siya sa malapit oh. Uy, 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 uy. Oras mo ba makawala? Di pa niya oras. Ay, oras mo na pala. Fish on. Kill, yeah. Good size mga master oh. Umihi na master. Yan oh master. Laki. Ipakita natin kung malaki nga. Master. Silaki na palad ko. Lagay ko na sa lalagyan. Dito may plastic tayo dito. Ganyan lang ang buhay mangingisda. Yun, malapit nang mapuno. Woo!
Oh, wala na yung kwan mo.
Meron nga. Pag-isa mo dun. Nandun sila. Mga master, mukhang lumipat sila dito. Oh. Kita ni kuya lumubog na yung ano ko. Aray. Nakaisa pa mga master.
Ayan mga master, nakadagdag pa ng isa. At ate ari ating kukunin. Sila pala ay paggalagala mga master. Mga master, meron nga pala akong dalang ano dito, basurahan. May nakita akong mga basura doon, damputin na lang natin. Naiirita talaga ako pagka <laughs> mayroong mga dugyot. Ang mangyayari kasi yan mga master, pagka yung mga public places na katulad nito na puno ng basura, isasara po yan, and then tayo rin ang mawawalan. Dito siya mga master, may basurahan ako dito. Somewhere here. Ayan. Lagi po ako may dala mga master. Kung hindi man garbage bag, I'm sure ano, meron akong dalang plastic. So lagay ko lang muna dyan at kukunin natin yung mga bote dito. Ito. Look. Light. See? Napaka-irresponsible nila oh. Meron pa doon akong nakita, balikan ko. Ayan mga master oh. Oh my goodness. Ito. Eska. Beke naman. Meron pa dito, ewan ko to, ano to. Mr. Timis. Wala na mga master. Ito mga master, nako. Ewan ko na lang. <sighs> Kawawa ang next generations. Ayan mga master oh. Last week nga pala mga master, meron din akong mga nadampot na basura sa isang video ko. Hanapin ko siya mga master kung pwedeng idugtong ko dito. Para lang makita nyo kung gaano kadugyot ang ibang tao. Shame. O ayan mga master oh. Kung magtataka kayo kung saan ko ilalagay ito, mamaya dun sa taas kung saan kami nagparking, may basurahan dun. Doon natin nilalagay. At may naghahakot po yan. Public park po kasi ito mga master. Ito master oh. Anin ko pa to. Ito natutunaw kasi ano to eh. Tawag dyan. Yung papel. Tissue paper. Yan mga master. Ito naman yung mga gamit namin. Pero syempre liligpitin namin yan. Ito amin to. For sure.
Tamang-tama pang paksiw.
Mga master, ito yung kay Kuya Edo. Mga 20 rin yan, oh. Gaganda rin, oh, lalaki, oh, mga master. Good size. So mga master, ito yung basurahan, oh. Sinasabi ko. Yung nadampot namin, hindi namin basura yan, eh. Yan mga master. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, isang dosena, sakto. Pwede na.
Sena.
Sana yung pinakamalaking po. Ang laki, oh. Ito pinakamalaki kong nahuli, oh. Walang hiya.
Mahina.
Ayun na ngayon, pero okay na.